Kay Casey?
Hindi po.
Nino?
Sa baby ko.
B?
Opo. Sinong Casey? Sinong Casey?
Ang kalayo ko?
Ha?
Ang pinsan ko?
Pinsan mo? Saan nakatira yon?
Kami.
Sa inyo?
Natutulog pa lang.
Natutulog?
Si...
Ikaw, ba't di ka natulog?
Gabi ako natulog eh.
Gabi ka na natutulog? Bakit gabi?
Pag umana, pag umaga na, gumigising ako eh.
Pag umaga, gumigising ka. Anong ginagawa mo?
Hmm?
Ano pang ginagawa mo pagising mo?
Nag, nag, nag-uumusan.
Nag-almusal. Ano naman almusal mo?
Ha?
Anong almusal mo?
Pandesal.
Pandesal? Mahilig ka sa pandesal? Dapat gatas iniinom mo. Ayaw mo ng gatas?
Ayaw.
Anong iniinom mo?
Ha?
Anong iniinom mo?
Diyos.
Juice lang? Masama yun eh. Dapat sa tanghali ka lang umiinom. Sa umaga gatas. Ano yan? Juice? Juice? Masarap ba yan?
Hmm.
Saan mo binili yan? Magkano?
Sampo.
Ah, sampu. Saan yung bahay niyo? Malayo? Sinong kasama mo sa labas? Sinong kasama mo? Oh, pati plastic kinain mo na.
Mm.
Hindi yan nakakain eh. Baka malunok mo yan. Hindi ka makakatain yan. Hindi makakalabas yung tae mo. Magbabara yan sa puwet mo. Ano? Ano, mauna na ako sa'yo ha?
Ha?
Mauna na ako.
Mohammad Cana Elm Clips. Mohammad Cana Elm Clips.